Good mo- Hello guys, good morning. Manglalog na po to sa atong mga manok guys. Sa yung inuman ng tubig, may vitamins at saka gamot po iyan sa sipon. Kahit wala pang sipon yung mga, mga sisiw natin, lalagyan natin para protection. Yan po, mga ten plus po yan. Siguro nasa mga three weeks na ito. Wala na siyang ilaw. Hindi ko na siya nilagyan ng ilaw kasi kayang-kaya na yan yung mga lamig crew. Kailangan sarado yung nasa gilid para hindi masyadong malamig yung uh, kulungan nila. Ayan oh, may brown dalawa. Nagtataka ako na wala naman akong brown. Ito yung mga sisiw na maliliit na mga dalawang araw pa lang to, hiniwalay ko na sa kanyang ina. Ayan. Yung iba dito, nasa mga two weeks. Eh, yung malaki na yan, oh, mga two weeks na yan. Ano, may kubra ang tawag dyan. Nagtataka din ako na may itim din dito dalawa. Ayan, oh, sa gilid, dalawang itim na puros halos puti naman yung mga manok ko dito. Malakas na kumain kahit dalawang araw pa lang. Yung tubig nila may gamot at saka uh, vitamins ko iyan. Sinalo ko na. Ganito mga first day, two days pa ng mga sisiw. Iilawan talaga yan kasi hindi pa nila kaya yung lamig. Darating ng mga two weeks, pwede na siguro patay sindi na yung ilaw. Basta sa gabi, ilaw talaga. Sa umaga, depende po. Sa umaga, walang araw, ilawan natin. Pero pag mayroong araw, pwede hindi na ilawan. Tapos kailangan may ano, palitan natin yan ng karton tuwing umaga. Kasi pagdating ng umaga, napupuno ng mga ipot yan. Kaya palitan natin. Tulong antok pa. <laughs> Mga twenty plus na to. May isa pa akong kulungan na may mga sisiw din. Nasa mga two weeks na yun mahigit. Uh, siyam to. Yan o. Malalakas na. Walang ilaw to. Hindi ko na nilagyan ng ilaw. Ito mga malalaki sa baba, ang kukulit oh. Binigyan ko naman to lahat. Busog na. Hmm. Busog na busog na oh. Lumabas na yung ano sa butsi nila. Mamayang tanghali, buntag tanghali sa kahapon ang pinapagpakain ko nito.